Bakit, Theo? Bakit? Gutom na ikaw? Hungry na? Hungry na, Theo. Kaya pala papansin. Kaya pala papansin. Gutom na pala yung Theopot natin. Okay, magre-ready lang si Papa, okay? Pray muna tayo, okay? Lord, thank you so much sa pagkain ni Theo. Pakalinisin niyo po, maging kalakasan ng katawan ni Theo. In Jesus' name, Amen.